Habang nasa float ng Family of Two sa gitna ng C4 Road, Tañong, Malabon City, inarbor ng isang enforcer ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council ang shades ni Alden Richards. Nakasabit sa t-shirt ni Alden Richards ang shades na nang unang arborin sa kanya. Sumagot si Alden Richards na nag-iisa na lang yun at parang wala siyang balak ibigay. Pero bago makalayo ang float ng Family of Two, inihagis din ni Alden Richards sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council enforcer ang Ray-Ban shades na sabi ng fans ng aktor. Worth 70,000 pesos. Tuwang-tuwa namang ipinagmalaki ng enforcer na bigay ni Alden Richards ang shades at agad isinuot. Biniro siya ng mga kasama na makapal ang mukha. Pero deadma na si Kuya. Ang importante, nasa kanya na ang original Ray-Ban ni Alden Richards. And speaking of Family of Two, showing ito sa 45 theaters. Kwentong Alden Richards pa rin. Pinasalamatan siya ni Heaven Peralejo sa 3 gifts na ipinadala ng aktor at ng Myriad Corporation. Pinost ni Heaven sa Instagram ang regalo ni Alden Richards with matching caption na, "Thank you for this, Direk." Magkasama kasi sina Alden Richards at Heaven sa O of Order, ang series na pang Netflix o Amazon na dinirect niya. Next year ang streaming nito at ngayon pa lang, may mga fans na si Alden Richards na magso-subscribe sa Netflix o Amazon.